Kumusta mga kaibigan? Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang tungkol sa propranolol, isang gamot na may mahabang kasaysayan at maraming gamit. Pag-uusapan natin ang mga karaniwang gamit nito, mga posibleng side effects, at isang mahalagang babala na dapat malaman ng sinumang umiinom ng gamot na ito. Kung gumagamit ka na nito o nais mo lang matuto ng higit pa, manatiling nakatutok para malaman ang lahat ng dapat mong malaman.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Ano ang propranolol at paano ito gumagana? Ang propranolol ay isang beta blocker, isang uri ng gamot na idinisenyo upang kontrolin kung paano gumagana ang iyong puso sa pamamagitan ng pagpapabagal ng tibok ng puso at pagpaparelax ng mga ugat ng dugo, nababawasan ang stress sa cardiovascular system. Unang na-develop noong nineteen sixties, orihinal itong ginawa para sa mga kondisyon ng puso. Ngunit sa paglipas ng mga dekada, lumawak ang paggamit nito sa iba't ibang medikal na issue. Ngayon, ginagamit ito hindi lamang para sa kalusugan ng puso, kundi para sa iba't ibang kondisyon. Mga karaniwang gamit ng propranolol. Number one. Pamamahala sa puso at presyon ng dugo. Ang propranolol ay orihinal na ginawa upang gamutin ang mga problema sa cardiovascular, tulad ng mataas na presyon ng dugo at arrhythmias, gaya ng atrial fibrillation. Ginagamit din ito para sa mga kaso ng angina, pananakit ng dibdib, at maaaring ibigay sa panahon ng atake sa puso upang bawasan ang pinsala. Bagamat may mga bagong gamot na ginagamit ngayon, nananatiling epektibo ang propranolol para sa ilang mga kondisyon ng puso. Number two. Pag-iwas sa migraine. Karaniwang nirereseta ang propranolol upang maiwasan ang migraine. Nakakatulong ito upang mabawasan ang dalas at tindi ng pag-atake ng migraine. Number three. Anxiety at tremors. Ginagamit din ang propranolol para sa pamamahala ng mga sintomas ng anxiety, lalo na ang performance anxiety, at upang gamutin ang essential tremors. Number four. Esophageal varices. Isa pang mahalagang gamit ng propranolol ay para sa pamamahala ng esophageal varices, mga abnormal na paglaki ng ugat sa esophagus na maaaring magdulot ng pagdurugo, mga pangunahing side effects. Bagamat karaniwang tinatanggap ng katawan ang propranolol, maaari itong magdulot ng ilang side effects. Ang mga karaniwang side effects ay pagkapagod, pagkahilo, at mga issue sa tiyan. Ang mas seryosong side effects ay maaaring kinabibilangan ng bradycardia, mabagal na tibok ng puso, hypotension, mababang presyon ng dugo, at bronchospasm, lalo na sa mga taong may hika. Mahalagang babala sa kaligtasan. Isang mahalagang babala tungkol sa propranolol ay hindi ito dapat biglang itigil. Ang biglaang pagtigil ay maaaring magdulot ng rebound effect na maaaring magresulta sa malubhang problema sa puso tulad ng angina o atake sa puso. Palaging kumonsulta sa iyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago sa iyong gamot.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.